Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini. Habang ang snow moon ay nagliliwanag sa kalangitan ngayong Miyerkules, Gemini, maaari mong maramdaman ang isang malalim na paghatak patungo sa iyong panloob na mundo, isang pag-anyaya upang masusing tuklasin ang iyong damdamin, iniisip, at mga nakatagong pagnanasa. Ang liwanag ng buwan ay parang isang ilaw na gumagabay sa iyo upang matuklasan ang mga bahagi ng iyong sarili na maaaring hindi mo pa gaanong nauunawaan. Ito ay isang magandang panahon upang bigyan ng pansin ang iyong kalooban, tukuyin kung ano ang talagang nagpapasaya sa iyo, at yakapin ang iyong tunay na pagkatao ng walang pag-aalinlangan. Sa mga pagkakataong tulad nito, mahalagang pakinggan ang iyong sarili. Marahil ay may mga damdaming matagal mo nang itinatago, mga bagay na hindi mo pa lubusang hinaharap o nauunawaan. Ngunit ngayong araw, hinihikayat ka ng kalangitan na huwag matakot harapin ang iyong emosyon. Ang bawat pakiramdam, maging ito man ay saya, lungkot, pananabik, o pangungulila, ay may mahalagang mensahe para sa iyo. Huwag mong iwasan ang mga damdaming ito, sa halip, bigyan sila ng espasyo upang maramdaman at iproseso. Minsan, sa pamamagitan ng pagtanggap sa ating nararamdaman, mas nagiging malaya tayo sa bigat na maaaring dala nito. Ang iyong emosyon at kaisipan. Ngayong araw, maaari kang makaranas ng matinding introspeksyon, isang malalim na pagninilay tungkol sa kung saan ka patungo sa buhay, ano ang iyong mga pangarap, at kung paano mo gustong mabuhay ang iyong hinaharap. Maaari mong maramdaman ang pagnanais na maglaan ng oras sa sarili upang magnilay at balikan ang iyong mga nakaraang karanasan. Ang pag-unawa sa iyong nakaraan ay makakatulong sa iyo upang mas maayos mong maharap ang iyong kasalukuyan at hinaharap. Kung may mga bagay kang gustong baguhin sa iyong buhay, ngayon ang tamang panahon upang pag-isipan ito. Ano ang mga aspeto ng iyong buhay na nais mong pagbutihin? Mayroon ka bang mga lumang gawi na nais mong bitawan upang makalikha ng mas positibong hinaharap? Ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataong gawin ang unang hakbang patungo sa mas makabuluhang pagbabago. Ang iyong enerhiya at gawain.
Dahil ang buwan ay nasa Leo, maaari mong maramdaman ang pagnanais na magpahinga at bigyan ang iyong sarili ng oras upang mag-relax. May likas kang sigla at kasiglahan, ngunit ngayon, maaaring mas gusto mong bumagal ng kaunti at mag-enjoy ng mga simpleng bagay sa buhay. Hindi masama ang pagpapahinga, sa katunayan, ito ay isang mahalagang bahagi ng pag-aalaga sa sarili. Huwag mong hayaang madala ka ng pressure na laging maging produktibo. Ang pagbibigay ng oras sa sarili upang magpahinga ay isang paraan din ng pagpapalakas ng iyong isip at katawan. Ngunit kasabay ng pagpapahinga, siguraduhin ding inaalagaan mo ang iyong katawan. Uminom ng sapat na tubig, kumain ng masustansyang pagkain, at maglaan ng oras upang kumilos, kahit isang maikling paglalakad lamang. Ang iyong katawan ay ang iyong pangunahing kasangkapan sa pagtupad ng iyong mga pangarap, kaya't pahalagahan at alagaan ito. Ang iyong pakikitungo sa iba. Ngayong araw, maaaring mapansin mong mas bukas ang iyong puso sa mga taong mahalaga sa iyo. Maaari kang magkaroon ng mas malalim na koneksyon sa iyong pamilya, kaibigan, o isang espesyal na tao sa iyong buhay. Ang iyong kakayahang makinig at umunawa ay lalong lalakas, kaya't maaaring lumapit sa iyo ang mga tao upang magbahagi ng kanilang saloobin. Ito rin ay isang magandang pagkakataon upang pahalagahan ang mga relasyon na mayroon ka. Madalas tayong abala sa ating pang-araw-araw na gawain, kaya't nakakalimutan nating ipakita sa mga mahal natin sa buhay kung gaano sila kahalaga. Ngayong araw, subukan mong maglaan ng oras upang makipag-usap, magbahagi ng kwento, o simpleng iparamdam sa kanila kung gaano mo sila pinahahalagahan. Ang isang simpleng mensahe ng pasasalamat o pag-aalaga ay maaaring magdala ng malaking saya sa puso ng isang tao. Maswerteng mga elemento para sa araw na ito. Maswerteng kulay, bughaw. Ang kulay na ito ay nagdadala ng kapayapaan at kaliwanagan ng isip. Maaari kang magsuot ng bughaw o gumamit ng anumang bagay na may ganitong kulay upang makatulong sa iyong emosyonal na balanse at mental clarity. Maswerteng numero, 2, 7, at 11. Ang dalawa ay sumisimbolo ng balanse, ang 7 ay nagdadala ng katalinuhan at intuisyon, habang ang 11 ay nagpapalakas ng inspirasyon at espiritualidad. Maswerteng gawain, subukang magsulat sa isang journal tungkol sa iyong mga iniisip at nararamdaman. Ang pagsusulat ay isang makapangyarihang paraan upang iproseso ang iyong damdamin at magkaroon ng mas malinaw na pananaw sa iyong buhay. Maaari mo ring subukan ang pakikinig ng musika na nagpapagaan ng iyong pakiramdam o paglikha ng sining bilang paraan ng pagpapahayag ng iyong damdamin.
Payo at pagninilay para sa araw na ito. Ngayong araw, Gemini, hinahamon kang tingnan ang iyong sarili sa isang bagong pananaw. Ano ang tunay na nagpapasaya sa iyo? Ano ang iyong mga pangarap at paano mo sila matutupad? Mayroon bang mga bagay sa iyong buhay na kailangan mong baguhin upang makamit ang mas malalim na kasiyahan? Ang buhay ay isang patuloy na paglalakbay ng pagtuklas at pagbabago. Huwag mong madaliin ang proseso, sa halip, yakapin ang bawat sandali at matuto mula sa bawat karanasan. Tandaan na hindi mo kailangang hanapin ang lahat ng sagot ngayon. Ang mahalaga ay patuloy kang bukas sa pagkatuto, paglago, at pagyakap sa iyong tunay na sarili. Sa pagtatapos ng araw na ito, maglaan ng oras upang magpasalamat. Pasalamatan ang iyong sarili sa lahat ng iyong pinagdaanan at sa lahat ng mga bagay na iyong nagawa. Pasalamatan ang mga tao sa iyong buhay na nagbigay sa iyo ng pagmamahal at suporta. At higit sa lahat, pasalamatan ang universo sa walang katapusang oportunidad na ibinibigay nito sa iyo upang lumago, matuto, at maging mas mabuting tao. Ang araw na ito ay isang paalala na ikaw ay may kakayahang likhain ang buhay na ninanais mo. Huwag matakot sumubok ng bago, huwag matakot magmahal, at huwag matakot ipakita ang tunay mong sarili. Ikaw ay natatangi, mahalaga, at may kakayahang abutin ang kahit anong pangarap na nais mong makamit. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.